Kinabukasan nasorpresa si Luana ng hindi inaasahang tawag sa telepono. Luana, si Prudence to. Hindi mo na ba ako natatandaan? Pamilyar na boses ng dating kaibigan ang nasa kabilang linya. Prudence, kumusta ka na? Tuwang-tuwa si Luana. Hindi niya akalaing tatawagan siya ng babae. Halos dalawang taon na kasing wala siyang balita dito. Loka, akala ko nakalimutan mo na ako. Nagtatampong wika ng babae. Pwede ba namang makalimutan kita? Bakit hindi mo man lang ako naalalang tawagan kahit minsan? Sorry Prudence, pero hindi na ako siya madalas maglagi dito sa bahay. Sa Baguio na ako nagpatuloy ng pag-aaral. Really? How nice. Sa U P Baguio? Hmm? Si Luana. Sosyal naman pala kayo ni Cheska. Balita ko sa California na raw nag-aral ang isang iyon. Talaga? Ngayon lang niya nalaman iyon. Nawala na kasi siya ng komunikasyon sa dalawang kaibigan. By the way, gusto sana kitang imbitahang kumain sa labas. Pag-iimbita ni Prudence. Kailan? Excited niyang tanong. Totoong nasabik siya sa company ng mga dating kabarkada. Tomorrow night, libre ka ba? Yeah, sure. Agad niyang pagsang-ayon. Okay, susunduan ka namin ni Mike bukas ng gabi, alas otso. Mike, parang pamilyar yata sa kanyang pangalan yun. And who the hell is Mike? Natatawa niyang tanong. Eh di sino pa kundi yung lalaking patay na patay sa akin? Hindi mo na ba siya natatandaan? Mike? Mike Lorenzo? Isa sa mga kaibigan ni ng stepbrother ni Cheska, the bird singer. Huwag mong sabihin kayong dalawa na. Actually, mag-iisang taon na. One year na namin bukas. Talaga? Tumawa siya ng malakas. My God, ibig mong sabihin hindi na wala ang communication ninyong dalawa pagkagaling ng Pangasinan. Hindi na ako tinantanan. Dead na dead kasi sa akin ang loko. Wow, parang na-excite yata akong makita kayo bukas. At masosurprise ka kapag nakita mo si Mike bukas. Hindi na siyang dating patpatin katulad noon. Mataba na siya ngayon. Pinataba ko siya. Napabungis-ngis pa si Prudence. Nalipas pa ang ilang minutong pagkukwentuhan at ibinaba na rin ni Prudence ang telepono. Nang maibaba ang phone ay sakalang naalala ni Luana na nabanggit nga pala ni Prudence na first year anniversary nila bukas ni Mike. Nangamba tuloy siyang baka makaabala lang siya kung kasama siya sa special date ng dalawa. Pero nakapangako na siya kay Prudence kaya sasama siya sa mga ito. Bago mag alas otso ng sumunod na gabi ay nakagayak na si Luana. Mga sampung minuto na marahil na nagpapaikot-ikot siya sa harap ng salamin. Tila asiwa niyang pinagmamasdan ang sarili sa refleksyon doon. Pakiramdam niya masyado yatang hapit ang suot niyang damit. Ang totoo ay pinahiram lang sa kanya ito ng kapatid na si Minerva. Nang malamang pinoproblema niyang isusuot, bagaman mataas sa kanya ng ilang pulgada si Minerva, halos magka-size naman sila ng katawan. Malalaman nga lamang ng konti ang katawan niya kung ihahambing sa modelong pangangatawan ng kapatid.
Lokat ang tabas ang pinag-uugnay ng makitid na terante sa balikat ang dark blue printed dress na suot niya. At kung tama at tama ang bagsak niyon sa katawan ni Minerva, humahapit naman ito sa makurbang katawan ni Luana, lalo na sa bandang dibdib. Litaw ang kaliitan ng bewang ni Luana pati na rin ang may kalaparan niyang balakang. Miniskirt kung ang magsusuot ay si Minerva, ngunit dalawang pulgada ang taas mula sa tuhod kung si Luana naman ang magsusuot. Tinornahan niya ng dark blue high heel shoes. Inilugay niya ang lampas balikat na buhok, nagpahid ng manipis na makeup sa mukha. Matapos makapagwisik ng paboritong pabango, ay bitbit ang handbag na lumabas na siya ng silid. Eksaktong ikawalo ng gabi nang dumating ang magnobyong Mike at Prudence. Mahigpit silang nagyakap ng dating kaibigan. Mahigpit din niyang kinamayan si Mike na malaki na nga ang ipinagbago mula sa dating payat na katawan nito. Si Prudence na hindi pa rin nagbago mula sa dating pagkamatabil ang siyang nagmonopolyo ng usapan habang nasa daan sila sakay ng kotse ni Mike. Ang main topic, kwentuhan syempre pa, ay ang mga nangyari sa kanila sa Pangasinan two years ago. Lihim na ipinagpasalamat ni Luana na ni isa kina Prudence at Mike ay walang bumanggit sa huling insidenteng nangyari sa Pangasinan na naging dahilan ng madali ang pagbalik ng mga babae sa Maynila. Sa isang class na restaurant sa Ayala Center, Makati, humimpil ang sasakyan ni Mike. Cozy ang lugar at romantiko ang atmosphere ng kapaligiran. Mahihinuhang reserbado ang bawat table dahil sa pinto pa lang ay sumasalubong ng isang uniformadong receptionist na siyang naghahatid sa mga diners sa mga pinareserbang mesa. Mesang naiilawan ng candlelight ang table na ipinareserba para sa kanila. Dahil nasa likod siya ng pareha nina Prudence at Mike, hindi kaagad napansin ni Luana na okupado na ng isang tao ang mesang yun na tinutungo nila. Nang tuluyang makalapit sila sa mesa ay mababanag ang pagkagitla sa magandang mukha ni Luana. Muntik niyang maitutop ang kanang kamay sa bibig nang makilala ang taong naroon na at mukhang sila ang hinihintay. God, naibulong ni Luana. Hindi niya ini-expect na makita ang lalaking ito dito. Sumulyap sa katabing si Prudence, busy naman ang babae sa ginagawang pagbati sa taong nadatnan nila doon. Good evening, Aaron, si Prudence. Marahang tumayo ang lalaki mula sa inuupuan nito. Malugod na nakipagkamay kay Mike at Prudence. Lumigid ang tingin at tinanguan lang ang natitilihang si Luana. Kanina ka pa ba, Aaron, si Mike? No kadarating ko lang. Nakangiti ngunit seryoso pa rin ang mata. Meet my boyfriends, employers, Luana, si Mister Aaron Laczon. Kung may pakilala ng pilyang si Prudence kay Luana. Si Lu... Si Aaron ang partner mo ngayong gabi. Nakakalokong pagkakangiti ng babae. Para bang pinag-aaralan pa nito ang ekspresyon ni Luana sa muling pagkikita nila ngayon ni Aaron. Ay, pilit siyang ngumiti. Nakatingala sa mukha ng lalaki. Hindi naman ibinalik ni Aaron ang ngiting iyon. Sa halip ay seryoso siya nitong tinitigan.
Segundo lang marahil, ngunit pakiramdam ni Luana ay napakatagal ng sandaling hinagod siya ng tingin ng lalaki. Naglakbay ang mata nito sa dibdib niya, bumaba ng balakang saka unti-unting ibinalik sa mukha niya. Hindi niya alam kung namula siya, ngunit naramdaman niya ang pag-iinit ng pisngi dahil sa walang kurap na paghagod ni Ahron sa kanyang kabuuan. Ehem, baka naman pwedeng tayong maupo, boses ni Mike. Maginoong hinila ni Ahron ang upuang laan para kay Luana. Napapitlag siya ng bahagyang dumikit ang isang kamay ng binata sa kanang braso niya. Tila may kung anong kuryenteng nanulay roon. Hindi tuloy maiwasan ni Luana na maasiwa nang pare-pareho na silang nakaupo sa paligid ng isang mesang naiilawan ng dalawang maririkit na kandila. Habang tinutungyahan ang menu book, lihim na sinulyapan ni Luana ang kaharap na si Prudence. Inosente naman siyang nginitian ng kaibigan. Naku, Prudence, masasabunutan kita. Gusto niyang bulyawan ang babae. Hindi man lang binanggit sa kanya na makakasama pala nila ngayon si Ahron Laczon. Do you like seafood? Tanong ng katabing lalaki na bahagyang ikinagulat ni Luana. Yes, maikling sagot niya. They do a particularly good seafood salad here. Like to try it? Seryosong suhestiyon ni Ahron. Alright, such enthusiasm. Si Prudence nakangiting pinagmasdan sila. Ngani-nganing irapan ni Luana ang kaibigan. Nasisiguro na niya ngayon na sinadya talaga ng babaeng huwag paalam sa kanya na kasama nila ngayon si Ahron. Nang magsimula silang kumain ay medyo nawala ang pagkaasiwa ni Luana dahil halos inignora naman siya ni Ahron. Tanging ito at ang kaibigang si Mike ang nagkukwentuhan. Narinig niya ngunit hindi naman niya maunawaan ang pinag-uusapan ng mga ito. Mga business terms na may kinalaman sa negosyong parehong kinaaaniban ng dalawa. Upang hindi mabore, itinuon niya ang pansin sa babaeng paakyat ng stage. Nagsimula iyong mag-perform ang lumang love song natin na may titulong The Way We Are nang inawit ng babae. Paborito niya ang kantang iyon. Nawili siya sa pakikinig sa magandang boses ng singer. Hindi tuloy namalayan ang paglipas ng mga sandali. Come and dance with me, honey. Narinig niya ang pagsasalita ni Prudence. Nakita niyang hinila nito ang kamay ng nobyong si Mike. Noon ay may ilang pareha nang nagsasayaw sa dance floor. Bumalik ang kaba sa dibdib ni Luana nang maiwan silang dalawa ni Ahron sa mesa. Have dinner with me tomorrow night, wika ng lalaki. Napaangat siya ng tingin dito. Nakita niyang nakatingin sa kanya. Lumagok muna ng alak sa tamang kupeta bago direktang tumitig sa kanya. I can't, tanggi niya. Nakadama ng pagtataka, bakit iniimbitahan siya ng lalaki? Why not? Muling tumingin sa dance floor ang binata. Why are you inviting me out? Hindi napigilan ang sariling balikan ito ng tanong. Nagkibit balikat si Ahron. Let's say I want your company. Hindi ba ako ang maling tao para imbitahan mo? What do you mean? Bakit hindi si Nicole Villarama ang ayain mo? Hindi ba siya ang nobya mo? Nakakalokong ngumiti ang binata. Ay nagseselos ka sa kanya. Nanlaki ang mata niya. How dare you to say that? Bakit naman ako magseselos? Hindi kumibo si Ahron. Nagpatuloy lang sa nakakalokong pagngiti nito. Iniwasan naman ni Luana tumingin sa pwesto ng lalaki. Nakatagilid siya kaya hindi niya nakitang tumayo ito.
Namalayan na lang niyang nasa tabi na niya ang lalaki. Shall we dance instead? Wala na ang ngiti sa labi nito. Hindi siya nakatanggi. Hawak na ni Ahron ang kanang kamay niya. Magkahawak kamay nilang tinungo ang gitna ng sayawan. Asiwa siyang humawak sa balikat ni Ahron nang maramdam niyang hinapit siya sa bewang nito. Pakiramdam ni Luana ay may kung anong awareness ang nabuhay sa pagitan nila sa muli nilang paglalapit ng binata. Tinangka niyang bigyan ng puwang ang dikit na dikit na nilang katawan, ngunit lalo lamang siyang kinabig ni Ahron sa dibdib nito. Dahil sa pagkakalapit ng kanilang mga katawan, langhap na langhap ni Luana ang pabangong gamit ni Ahron. Hindi tuloy niya maiwasang balikan sa isip ang isang pangyayari noon sa Pangasinan, dalawang taon na ngayon ang nakararaan. Isang insidenteng kapag binabalikan sa isip ay nakapagpapabilis ng tibok ng pulso at puso nila. Saglit siyang natigilan, ibig pagalitan ang sarili. Hanggang ngayon ba'y naaapektuhan pa rin siya ng isang insidenteng matagal nang nangyari? Is something wrong? Si Ahron, naramdaman ang saglit na pagkatigalgal niya. I think I'd like to return to our table. If you don't mind, hindi pa tapos ang tugtog, pero gusto niyang bumalik sa mesa nila. Tinitigan ni Ahron, pagkuway marahang tumango ito. Kumalas sa pagkakahawak sa kanya. Tahimik na tinanganan siya sa siko at inalalayan pabalik sa bakanteng table nila. Kasalukuyan pa rin nagsasayaw ang magnobyong Mike at Prudence. Nang makaupo sila ay walang kibong dinampot ni Ahron ang bote ng alak. Nagsalin sa isang kupeta at tinungga ang laman niyon. Nang mag-angat ng tingin si Luana ay nakita niyang nasa labi pa rin ni Ahron ang tangang baso, ngunit nakatutok sa mukha niya ang mga mata ng binata. Hindi tumigil ang paghinga niya nang magtama ang paningin nila ng lalaki. Pigil ang hiningang nakipagtitigan siya dito. Parang napapahiyang umiwas siya ng tingin dito nang hindi na niya kayang tagalang pagmasdan ang nangungusap na mata ni Ahron. I'm going to the ladies. Excuse me. Tumayo siya bago dinampot ang handbag sa mesa. Iyon ang paraan ng pag-iwas niya sa lalaki. Mga limang minuto marahil na naglagi siya sa ladies room. Wala naman siya ginawa doon. Basta tumulo lang at tumitig sa salamin. Paulit na ulit na tinatanong ang sarili kung bakit ganito ang nararamdaman niya tuwing mapapalapit sa lalaking yun. Umiling siya. Hindi maaari. Hindi ba't matagal nang nawala ang teenage infatuation niya para sa brother ni Cheska? Sa dalawang taong nakalipas na hindi nila pagkikita, hindi ba't nawala ng paghangang naramdaman niyon sa mayabang na lalaki? Pero ano't matitigan lang siya ng lalaking yun, ay nawawala na siya sa sarili niya. Umiling siya. Hindi niya alam ang sasagot sa mga tanong na yun ng isip. Nang makasigurong hupa na ang kabang nararamdaman ng dibdib, ay muling lumabas sa powder room si Luana. Paglabas daw ng dalaga ng walang ano-ano'y humarang sa kanyang daraanan ang isang estrangherong lalaki. Halatang foreigner iyon ayon sa pisikal na kaanyo nito. Makitid ang corridor na yun pabalik sa main room ng restaurant, kaya nakadama ng takot si Luana nang hindi umalis ang lalaki sa harapan niya nang tangkain niyang makiraan dito. Please, wika nito. Namumungay ang mata. Please don't rush off. No, if you don't mind. Sinubukan niyang itulak ang lalaki. Ngayon ay tuluyang nasakmal na siya ng kakaibang tao. Lasing ang lalaki. Pulang-pula at wala na rin sa wisyo ang pagsasalita.
I think you're the most ravishing woman I've ever seen. Pagputol-putol ng salita ng lalaki. Bahagyang gumigiro sa pagkakatayo. I just had to tell you. Thank you. Now, hindi niya maituloy ang sasabihin. Nararamdaman niya ang sobrang pangangatog ng tuhod. Oh baby, come here. Tinangka siyang hawakan ng lalaki. No, impit siyang sumigaw. Anong nangyayari dito? Boses ni Ahron mula sa likuran ng lalaki. Ang halos magpaiyak kay Luana dahil sa sobrang relief na nararamdaman. Mabilis niyang tinabig ang estrangherong lalaki at nagmamadaling humakbang palapit kay Ahron. Kaagad naman siyang inakbayan ng binata. Madilim na madilim ang anyo nito. Nakatikom ang isang kamao. It's alright. Bulong niya ng aktong lalapitan ni Ahron ang lalaking iyon ay nakatingin na lang sa kanila. What was he doing? Galit na pagtatanong nito. Nothing honestly. He just wanted a word. Please, Ahron. Hinigpitan niya ang kapit sa braso ng binata nang unti-unting lumapit sa kanila ang lasing na lalaki. I meant no harm. Nakangising wika ng estranghero. I just wanted to tell your girlfriend that I think she's beautiful. Huwag, Ahron. Maagap niyang pinigilan ang isang kamao ni Ahron ng aktong iigkas iyon sa harap ng lalaki. Uupakan ko na yan. Namumula na rin sa galit na wika ng binata. No, please, Ahron. Take me back to our table. Nakikiusap ni siya. Natatakot siyang magkaroon pa ng gulo sa lugar na ito. Hinila niya ang kamay ng binata. Pinilit ilayo sa corridor na yun. Salamat sinundan mo ako. Wika niya habang palapit sila sa mesa nito. Ang tagal mong nawala kaya sinundan na kita. Nasa mukha pa rin ni Ahron ang galit. Hindi ko na siguro alam ang gagawin ko kung hindi ka dumating. Unti-unti nang nawawala ang nervous na naramdaman niya kanina. Did he touch you? Hindi, kinausap niya lang ako. If he touched you, I would have killed him. Mariing pagsasalita ni Ahron. Hindi siya kumibo. Noon ay halos nasa tabi niya sila ng mesa, ngayon ay inuokupa na ng magnobyong Mike at Prudence. We're leaving. Ako nang maghahatid kay Luana sa kanila. Direktang pamamaalam ni Ahron sa dalawa. But we're not finished. Si Prudence nasa mukha ang pagtataka. It's alright, honey. Pabayaan mo nang mauna sila sa atin. Makahulugang ngumiti si Mike sa kaibigan. Hindi na rin tumutol si Luana sa pasya ni Ahron. Ayaw na rin niyang manatili pa sa pook na ito. Tatawagan na lang kita bukas, Luana. Nakangiti si Prudence. Bye, si Luana. See you tomorrow, Jack. Pahabol na salita ni Mike kay Ahron nang tumalikod na sila. Tahimik silang sumakay sa kotse ni Ahron. Walang nangas na magsalita. Pinakikiramdaman lang ni Luana ang animoy galit pa ring binata. Madilim ang anyo nito habang nagmamaneho. Nang humimpil sa tapat ng bahay nila ang sasakyan ay nagmamadaling binuksan ni Luana ang pinto ng kotse. Wait, mahinang wika ni Ahron. Alanganing lumingon siya sa pwesto ng binata. Susunduin kita bukas ng gabi. No, Ahron, huwag mo nang gawin. Hindi ako sasama sa iyo. Nang mabuksan ang pinto ng sasakyan ay bigla lang siyang lumingon dito. Salamat. Iyon lang at walang likod na siyang pumasok sa loob ng bahay. Napasandal sa likod ng pinto nang marinig ang pagharurot ng papalayong kotse.